Yun, oh, yun, oh, mga magigiting
Good
Yung isang ano,
natin.
morning, good morning.
yung yung salad.
Baon natin, oh.
Morning, idol.
Alright,
Good morning.
Ayun, oh.
alright, these guys, please come in.
Ayun lang ang ulam. Ah, yan pa pala,
Marami yan.
Tsaka yung
oh.
Welcome to Europe.
Tara na.
oh, hap-hap.
What's out, what's out, what's out?
Oh, kain na tayo. Tapos na tayong kanin, no? Tsaka ano.
Ah, what's out in the door?
Ayun, ayun, oh.
<laughs>
Yan pa, open yung
Diyan ka lang man, no?
<laughs> Oh, kuha na, kuha.
Alright, good morning, good morning.
Eh, nasaan yung matamis?
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So, ayun, oh, mga kaligalig. Stop over, ayan, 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 oh, may baon kami, oh, may baon, oh, ayun, oh. May baon, ayan, stop over. Tara na, tara na.
quality yan, quality.
Almusal. Anong oras? Time check.
Ah, ay, mo, sir, wait lang.
Anong oras ngayon? <laughs>
four forty-seven.
Ayun, ayun, oh. Ha?
four forty-seven.
Oh, four forty-seven. four forty-seven ng madaling araw.
Ganap ng four forty-eight ang umaga. Kaya, good morning, good morning, good morning, good morning, Europe.
Ayun, oh. <laughs> Talaga naman.
Ah, dito ka sa mga kalig-kalig.
Ayun, oh. Talaga, talaga naman, oh.
Kalig-kalig troops.
Hab-hab.
Oh, ikaw, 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 ano masasabi mo? <laughs>
Wala. Masasabi ko lang, naantok ako.
Kainan na naman.
Ano, kakain na tayo.
Am, am, am.
Mababa pa tatakboy na yung mga kaligalig. Ika nga yan, oh.
Hab-hab na.
Ayun, oh, ayun, oh. Mga
Good morning,
Yung isang ano,
magigiting natin.
good morning.
yung yung salad.
Good morning, idol.
Baon natin, oh.
Alright,
Good morning.
Ayun, oh.
alright, these guys, please come in.
Ayun lang ang ulam. Ah, yan pa pala,
Marami yan.
Tsaka yung
oh.
Welcome to Europe.
Tara na.
oh, hab-hab.
What's out, what's out, what's out?
Oh, kain na tayo. Tapos na tayong kanin, no? Tsaka ano.
Ah, what's out in the door?
Ayun, ayun, oh.
<laughs>
Yan pa, open yung
Diyan ka lang man, no?
<laughs> Oh, kuha na, kuha.
Alright, good morning, good morning.
Eh, nasaan yung matamis?
Gagayahin na naman yung itsura ng headlight niyan.
Di ba may kumuha kayo matamis?
Ah, boss, asan yung salad?
Saan yung matamis ba? Bilhin nyo, kunin nyo yung salad dun sa likod.
Salad, oo.
Mura yun.
Yan yung bagong Batmobile natin, malaki-laki na, oh. <laughs> Lumaki na.
Lumaki na siya. Tumanda na.
Tumanda na.
Bumata, bumata pero lumaki.
Ayan, ayan, lumaki na, oh. Oh, parang ito, ang laki, oh. Parang ako. Parang <laughs>
Oh, yeah.
oh, si Boy Tapang ngayon, saan naman nagpunta to?
Saan galing yan?
Si Boy Tapang. Galing nga si Boy Tapang.
<laughs> Anong boso ka dyan, ah. <laughs>
Nakikita ka lang ng ulala eh.
Nakita na mga magigiting mamaya pag alam liwanag.
Ah, sabi ng babae, oh, kung nakita mga kanay,
<laughs> Aga mo na tapos.
Ayun, oh, kalat-kalat kami, oh. Kumakain pa dun, oh. Ayun, oh. Ba't nandiyan ka sa pinakamalayo? Nanginginig-nginig ka. <laughs>
Sabi niya dun sa plato niya, oh.
Yun, oh. Oh, di ba?
Good morning, good morning.
Di.
Parang di na alam ng bagyo.
Ayan, oh. Mga bagong truckers to, mga kaligalig. Oh, ayan, oh. Ito nyo, oh.
Sarap ng maliligaw.
Sinasanay na natin sila rito ng ganito. Ayan, mga truck. Nasa, nasa parking area kami. <clears throat> Oh, yun, oh. Tapos na kumain, oh, ha? Oh, kay Boy Tapang daw yan. Eh, tapos na kumain. Sarado tong C R na to, lilip lilipat kami.
Start, start, ah, uh, Ano muna kayo, mag, uh, mag other work muna kayo.
<laughs> Haba pa yung takbo namin, four hundred kilometers pa.
Ikaw na daw.
Ayun, oh.
Opo, wow, kadidispose na yan.
Next na, oy.
Oh, ano, ano, count your head, baka may naiwan.
Hindi nga ako nakapag-drive pag wala akong salamin, alam ni parang Jimmy yan.
Oo, oh, bilang na, bilang na.
Oh, hindi na sa mga pag-drive, palit na.
Kasi salamin mo.
Andun nga sa pinakailalim.
Natabunan eh.
Oh, sige na, ito na, pare.
Ay, si Boy Tapang pala, yun, oh.
Nasaan?
Ito, Boy Tapang.
Andun na ako sa loob eh.
Oh, Boy Tapang, nagsiksik ka na dyan, ikaw magmamaneho.
Sige na, Boy Tapang.
<laughs>
Ayos na daw, pre. Ayos.
Oh, ba't ka, kompleto kami, oh. May Boy Tapang. Oh.
Si Boy Tapang, oh. Naka-jacket na yan.
Pasok na, pasok. So, mga kaligalig, nakarating na kami rito. Hindi natin nakuha na nung nagbababa ng mga gamit ng mga refugees na to. <laughs> Ayan, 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 oh. Ayun, oh. Oh, may umiihi na, hindi pa siya sara. Ayun, oh. Oh. Maganda, maganda, maganda.
Putang mga sapatos sa kalakal.
So, yun, oh, naihatid na natin sila rito. Uwi na kami. Ayan, ayan.
Bye.
Wala silang trabaho ngayon, umuulan.
Bye. Thank you, Idol. Thank you, Idol.
Ayan, ayan, ayan.
Thank you, Boy Tapang.
Lakarin nyo lang yung ano. <laughs> Lakarin nyo lang. Bedrong ka dyan sa likod. Diyan lang sa likod.
Okay, sir. Okay, sir. Thank you, Idol.
Okay, naihatid na natin sila mga kaligalig. Ito sa akong. Wala silang trabaho ngayon dahil umuulan. Tapos, tingnan natin yung kanila. Ano?
So yun mga kaligalig, alis na kami. Alis na kami. Ayun.
Matid na namin yung tropa.
Ayan, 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 si Mister ano. <laughs> So naiatid na namin sila, nandun sila, oh, safe na safe na yung mga yun. Ah, kami pabalik na ng Krakow. Malayo-layo yung biyahe na naman to. eight hours. Ayun pala tren oh. Teka nga, pasyalan mo nga yung tren doon. Tingnan natin ano istasyon.
Basura na.
So yun oh, nabawasan na kami, pabalik na kami. Ito na lang, ayan na, tatlo na lang kami, ayan oh.
Tatlo na lang kami, idol.
Tatlo na lang, tatlo, tatlo. Nandito kami sa truck parking, truck stop. Siyempre may baon.
Masaya pala dito.
Kaya sabi sa inyo, mag-enjoy kayo rito eh. Welcome to Europe.
Europe malamigos.
Quality.
Europe, nagsisimula na lumamig. <laughs>
Sana yung ano natin, pre. Ito yung gulay. Ay hindi, salad.
Walang gulay. Alin?
Matikman nga natin tong salad.
Hindi yan yung ano, salad.
Do, uluro.
Din yung pala tinikman niya kanina.
Hindi, oo, lagyan ko to. Mamaya na, dessert yan.
Yung mamaya dessert niya, huwag niyo itapon yung ganito. Sayang. Ay, hindi. Tatlo na lang tayo. Pwede na sa baso. Marami yung baso.
Okay.
Sige. Ay.
Quality.
Diba?
Kain na na.
Ulala.
Ulala.
Ah, maliit ang pinggan.
Pagpagpag ng hangin ko na.
Lamig galing niya na sa gubat. Alam.
Ganun.
Ang lamig pag humampas yung hangin eh.
Sabi, sabi ko sa'yo, dalhin natin yung jacket natin.
Ulala eh. Balay ba natin ganitong palang labanan?
Magkakasanayan mo siguro. Naka-short pa nga iba ngayon. Kasi summer to eh.
Hmm, nakashort lang ako din eh.
Pero nung dumating ako dito, July. Tapos nagre-report ako sa opisina, pinagtatawanan ako.
Hmm.
Naka-leather jacket ako eh. Kinukurot-kurot yung jacket ko eh. Sabi ng mga, ano, kuyo-kuyo ngayon. Paano na kung winter? Sabi ko, bakit may mas lalamig pa ba ngayon? Oo, summer ngayon eh, sabi sa akin. Tapos, sinasanayan ko rin. Lalo na, lalo Norway ang biyahe ko.
Lamig na. Mahal yun.
Hmm.
Australia. Norway.
Oh, salad naman, salad, salad. Oh.
Oo, oh, lagyan mo dyan. Hindi na imaw. Ang dami oh.
Saan?
Kompleto ng baon. Mayroon pa isa, oh. Oh, aabutin pa sa bahay yan.
Walang gutom, idol.
Walang gutom.
May hapunan pa yata tayo ah.
Ay, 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 ay,
Apa, kain ka.
May hapunan pa.
ganun talaga. Oh, salad naman. <laughs> Ano pa kayo? Ganyan ang magaling na bumabiyahe, nagbabaon.
Walang tumgods.
Mm.
Ah, upo dito, pre.
Para bumaba nga kagad eh.
Nilalamig ka ba?
Hindi ah.
<laughs>
Kala mo lang.
European? Sanay na yan.
Yan boy. Tatlong buwan na.
Nag-aalak na nga sila, oh.
Hmm?
Nag-aalak.
Mahirap yan pag nasa biyahe.
Ano ano?
Gago yung katabi mo.
Ayun, oh. Tapos na, para wala nangyari, oh. May linis-linis na lang kami rito, yan.
Quality na.
Linis na lang. <laughs> Tapos na. Diretso na tong biyahe na to. Meron pa kami natitira limang oras. Naubos din yung kanin, no? Nakapagkanin ako ng <laughs> ano.
Naubos.
Naubos.
Konti na lang.
Ayan. Diretso na tayo niyan. Hindi, magyuyosi pa to si Barney.
Hindi nag-iyosi ako. Kaya pag may kasama lang, nag-iyosi rin.
Ah.
Ha? Wala kang yosi dyan eh, alam ko.
Wala.
Oh, sabi na. <laughs>
Wala kang pambili.
Wala akong pambili, idol.
Yosi pala nito, ano.
sixteen slotting, oh.
Hmm, diyan ka lang.
Truck nga oh.
Stop ka lang dyan.
forty-nine.
Yan, optat.
Oh, tat, ano yan, boss?
Stop.
Stop.
Stop yan.
Hmm.
Wait.
Ano yan, sixteen.
Stop pala yan.
sixteen. Yeah.
Yan na, bre. Linggo yan.
Ay, so, marunong ka na.
April.
Marunong ka na, Kuya Jin, Kuya Jin Dobre, ah.
May alam.
Saan mo natutunan yan?
May alam. May natutunan na ako, Jinggo yan, pare.
Naging tao ka na. Marunong ka na nga.
Natuto pa isang ano.
Malum, sadik, malum.
Malom na, Jindobre.
Malo ah, malo eh, ha.
Malom eh. Nye, nye, nye.
Malum, sadik.
Tak.
Nye, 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 nye.
<laughs>
Ala, ala, tak, tak, tak. Itak-tak mo. Kay Vic Sotto, pre.
Layo ng biyahe natin.
Anong motor niyo?
Layo ng biyahe. Ah.
eight hundred, eight hundred.
Yelo ha, baka makalimutan nyo. Doon malapit sa ano, bibili tayo yelo.
eight hundred, eight hundred, one six eh.
<laughs> Pampakalma, bibili tayo yelo.
Ha?
Bilis.
Mukhang ito, una-una to eh. Oh. <laughs>
<laughs>
Matagal nagre-request yan eh.
Kape nga kanina, idol eh.
Oo.
Sabi ko, kape tayo pre, hinto ka dyan, daan tayo sa McDo.
Sabi, yun.
Wala namang drive-thru dyan.
<laughs> Meron. Hindi sinabi.
Wala daw drive-thru.
Pagod. Pagod sa biyahe.
Wala tayong pambili, paano ko papasok?
Yun lang.
Sabi ko, yung mga susunod na batch na dadalhin doon, mag-train na lang. Train eh. May train pala eh. one hundred three lang pamasahe eh.
Wala.
Yung sakripisyo natin layo, balikan. Halos isang araw to eh. No?
Ah, boss, ah, ah,
Umalis tayo kagabi do, boss. Ay, idol, ano eh.
Alas dose.
alas dose na.
Ang alas dose.
Oh, anong oras na yun?
Anong oras pa? Ah, oh, uh, mag-aalas singko na rin.
Mga
Eh kung hindi tayo nalit ng eighteen minutes, ay, medyo nakakalapit na tayo doon.
oo.
eighteen minutes ang delay natin eh, sa aksidente.
Na-traffic sa aksidente.
Kasi kaya na pag nag-overtake ako, pumapalo ako one thirty. Pag may bigyan ako one ten, one twenty, ganyan.
Ayan o. Pangalawang toll gate, mga kaligalig kanina, dito nagbabayad sa driver side. Ngayon dito naman may finance eh. Sa side na to. <laughs> Ibang klase toll gate dito mga kaligalig.
Ibang, ibang klase.
Left and right.
Left and right.
Left and right uh, toll gate dito.
Ikaw nag-drive, ako magbabayad.
<laughs> Sakto, upo mo dyan.
Bayad daw yun pre, pamasahe mo. <laughs> Upo ka lang ng upo eh.
Sakto yan.
Mahaba pa nga dinala ko sa'yo eh.
Nung natapa
Halos ka, three forty-nine ako, loko.
uh, seven hundred yung binira natin, oh.
three forty-nine ako eh. O, three forty-nine yung binigay mo sa akin eh.
O, di hating-hati.
Oh, piso lang diferensya.
<laughs>
<laughs>
Hindi.
Nagramdam na rin ako antok kanina eh.
seven seventy-three yan.
seven
Oh, seven seven.
O, lamang
seventy-three.
Oh,
si, lamang nga si.
Lamang nga siya ng konti.
lamang ako.
Oh.
Antok na rin ako kanina eh.
Kasi binigay niya sa akin kanina, idol, three forty-nine eh.
Ah, oh.
Akala ko nga gawin niya three hundred. Tuwan-tuwa naman ako.
<laughs> Kaya pala, alam ko
<laughs> Kasi
Di ba?
diskarte mo eh, kinakwento-kwento mo lang, binobola-bola mo eh, para sige, tuloy mo pa. <laughs>
Antok na ako kanina eh. Tapos sabi ko, sarado pa yung isang M O P.
sarado yung isang gasolinahan, sabi niya.
Oh, tara
Huwag na tayo dyan, diretso na lang tayo.
Ayun, yun. Wala, lutang na lutang na siguro ako nun. Nasa area na siguro. Umaakyat na ng uh, eleven tunnel ano. <laughs>
Bawal drone, no? Air, air, airport.
Bawal ang drone, bawal. Sa airport bawal ang drone.
Kahit nga Alkalapati eh.
Bawal ang drone.
Yan, mabilis na tayo yan. Yung mahirap dito pag wala kang kasama. Katulad nung nadaan ako dito.
Yeah, ibibigay mo sa, iaabot mo talaga.
Bu meron dito bumababa pa. Tignan niyo, ito sa bagay ito mga to, may, ah, ito marurunong galing na yan dito. May mga kasama sa kanan eh. Pag yung napunta ka rito na wala kang kasama sa kanan, bababa ka, okay, tanggal ka seatbelt, dudukutin mo <laughs> sa kabila. Ayan.
Yung cellphone mo, cellphone pang bayad oh.
<laughs> Natapos yung cellphone na.
Ikaw na, <laughs> yung cellphone. Cellphone.
Si ano yun? Sino ba yun? Yung Ilonggo? Puta, wala siyang ano. Kasi pagbili daw, cellphone ng tinatap, bayad. Bumili siyang cellphone.
Iabot mo kaya cellphone mo. <laughs>
Inabot niya yung cell, inabot niya yung cellphone, hindi pa rin nag-okay.
Puta, ginawa ka sumbong.
Cell.
Ay, sumbong tayo.
Cellphone na ang binayad eh.
Huwag na yung bitala. Ay, so, ay, sumbong tayo dyan.
Yun na bre.
Ayun o. Ay, sumbong tayo dyan. Puta rin. Kaya nabot na cellphone.
Sige kuya.
Eh. Yes na.
Inabot yung cellphone eh.
Bumili ng cellphone, nakala niya yung
Oh, yung kinuwento ni Bob, yung Ilonggo, puta.
Inabot yung cellphone?
Inab- Bumili siya ng cellphone.
bumili ng cellphone daw.
Kasi lahat ng bumibili doon, tinap-tap yung cellphone.
Oo. Oo.
Yung ginawa naman niya, bumili siya ng cellphone
Bumili siya ng ganun.
Oo.
bago.
Tapos tinap niya.
Tinap niya, binayad niya yung cellphone. <laughs>
Wala Talaga naman.
Astang tiki ah.
Ayun, airport to.
Pala yung Krakow Airport.
Airport.
Oh, yan yung crack.
Ah, airport. Ah, dito na tayo. Territory na natin to. Eh, konti na lang. Ayun, mga, mga kaligalig, nakarating na kami, nakauwi na kami sa pagkatapos ng mahabang biyahe. Ano masasabi niyo? Magpaalam na kayo.
Thank you, idol. Tapos na, mission accomplished.
Ayun, tinapon na natin yung mga tropang ano.
Ayos, doon na sila. Wala nang labasan doon. Diyan lang kayo ha.
Ayan.
Kukunin namin kayo dyan.
Ayun. O, hanggang sa muli mga kaligalig, paalam. At kami magmamamam.
Mag-aamam na.